Sa loob ng mga siglo, ang pananalangin para sa mga yumao ay itinuturing na isa sa pinakadakilang gawain ng pag-ibig na maaaring tuparin ng isang Kristiyano. Sa buwan ng Nobyembre, ang mga Katoliko ay lalo pang hinihikayat na alalahanin ang mga yumao sa kanilang mga panalangin. Isang mahalagang bahagi ng ating pagsasanay bilang Kristiyano sa pananalangin para sa mga yumao ay ang pagkamit ng mga indulhensya para sa kanila. Ang Araw ng Lahat ng mga Santo o All Saints Day sa ika-1 ng Nobyembre ay isang kapistahan ng mga Katoliko na nagbibigay pugay sa lahat ng mga santo sa langit, kapwa kilala at hindi kilala. Ang Araw ng mga Kaluluwa o All Souls Day na ipinagdiriwang tuwing ikalawa ng Nobyembre ay isang araw para manalangin para sa mga kaluluwa ng mga mananampalataya na yumao, lalo na yung mga nasa purgatorio na nililinis bago pumasok sa langit. Ipinagdiriwang ng Araw ng Lahat ng mga Santo ang mga nakamit na ang kaligtasan, habang ang Araw ng mga Kaluluwa ay para sa mga buhay upang magbigay ng espiritual na tulong sa mga yumao ngunit hindi pa nasa langit. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, minirapat kong talakayin ang paksa tungkol sa undas. Unang-una dahil ating ipagdiriwang ito bukas. Pangalawa, upang alamin ang mga panalangin at tuntunin upang makamit ang mga indulhensya para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Bakit nga ba pinahahalagahan ng Simbahang Katoliko ito? Iyan ang inyong alamin. Manatiling nakatutok. Sa Pilipinas, ang undas ay pinagsama ang araw ng lahat ng mga santo at ang araw ng mga kaluluwa. Dalawang kapistahang Kristiyano na nagbibigay pugay sa buhay ng mga santo at mga kaluluwa ng mga yumao. Gayunpaman, hindi tulad sa ibang bansa kung saan ang mga araw na ito ay tahimik at malungkot, ang undas sa Pilipinas ay isang masaya at makulay na okasyon na sumasalamin sa kulturang Pilipino at mga paniwalang may halaga. Ito ay isa sa pinakamahalaga at makabuluhang pagdiriwang sa taon. Ang pista na pinagdiriwang noong ika-1 at 2 ng Nobyembre ay minamarkahan ng iba't ibang kaugalian at ritual na nagbibigay pugay sa mga yumao na mahal sa buhay. Ang araw ng lahat ng mga santo, All Saints Day, at araw ng mga kaluluwa, All Souls Day, ay mga okasyon upang manalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio, upang matulungan silang makamit ang walang hanggang kapayapaan. Bakit purgatorio?
Kasi ang mga kaluluwa sa impyerno ay di na matutulungan ng ating mga panalangin. Kondenado na sila doon magpasawalang hanggan. Kaya tungkulin natin na tulungan ang ating mga kapanalig na nasa purgatorio. Ligtas na sila ngunit hindi pa karapat-dapat na makaakyat sa langit. Ang ating mga panalangin at pagkuha ng mga indulhensya para sa kanila ang maglilinis ng mga bahid at dumi na kailangan nilang linisin. Mula pa noong panahon ng mga Kastila, ang lokal na kaugalian sa Pilipinas ay markahan ang ika-1 ng Nobyembre bilang araw ng mga patay. Ang pagdiriwang ay maaaring magtagal hanggang 2 ng Nobyembre para sa mga pamilya na nais iwasan ang pagdagsa ng maraming tao sa sementeryo sa ika-1 ng Nobyembre. Karaniwang binibisita ng mga pamilya ang sementeryo kung saan inilibing ang kanilang mga mahal sa buhay. Karaniwang nililinis at pinapalamutian ng mga Pilipino ang mga libingan at puntod ng mga bulaklak, kandila at iba pang handog. Nagdadala rin sila ng pagkain, inumin, musika at laro upang ibahagi sa kanilang pamilya at kaibigan. May ilan pa na nagpapalipas ng gabi sa sementeryo, nagbabantay at nananalangin para sa mga kaluluwa ng kanilang mga ninuno. Ang undas ay higit pa sa isang pagdiriwang o ritual. Ito ay salamin ng pananaw at mga bagay na pinahahalagahan ng mga Pilipino. Ito ay nagtuturo sa atin tungkol sa kahalagahan ng pagbibigay pugay sa ating mga ugat at pag-aalala sa ating kasaysayan. Ito rin ay nagtuturo sa atin tungkol sa kahulugan ng buhay at kamatayan at kung paano natin makakayanan ang dalamhati at pagkawala ng ating mga mahal sa buhay. Higit sa lahat, ito ay nagtuturo sa atin tungkol sa kapangyarihan ng pag-ibig at pananampalataya na lumalampas sa taning ng panahon at hangganan ng lugar. Kung mamamatay tayo sa kalagayan ng grasya, ibig sabihin walang mortal na kasalanan, tayo ay nakalaan para sa langit. Ngunit sinasabi sa ating banal na kasulatan na walang marumi ang makapapasok sa langit. Apokalipsis, Kapitulo 21, verso 27. Minsan kapag namatay tayo, maaaring hindi tayo ganap na malinis mula sa ating mga makamundong bagay o sa Ingles, yung tinatawag na attachments. Malamang na kailangan na gawin ng Diyos sa atin ang huling paglilinis. Ito ang gawain ng krus ni Jesus. Nauunawaan ng mga Katoliko ang huling kalagayan ng paglilinis na ito na pinino ng apoy ng pag-ibig ng Diyos, at ito ay ang purgatorio.
Bilang mga Katoliko, nananalangin tayo para sa ating mga yumao na mahal sa buhay at nag-aalay ng mga misa para sa kanila upang ang grasya ng krus ni Kristo ay maililigtas sila mula sa anumang huling pagkahumaling sa mga makumundong bagay o attachment na maaaring mayroon sila at sa gayon dalhin sila ng walang bahid sa kaluwalhatian ng langit. Mayroong maraming indulhensya na naaangkop lamang sa mga kaluluwa sa purgatorio na maaaring makuha sa buwan ng Nobyembre. Tuwing Nobyembre, pinahihintulutan ng Simbahang Katoliko ang mga mananampalataya na mag-alay ng plenaryong indulhensya para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ibig sabihin nito, maaaring palayain ng mga Katoliko ang mga kaluluwa mula sa kanilang temporal na parusa sa purgatorio upang agad silang makapunta sa langit. Maaari tayong mag-alay ng indulhensya sa buong taon, ngunit kinikilala ng simbahan ang partikular na plenaryong indulhensya ito mula ika-1 hanggang ika-8 ng Nobyembre. Gayunpaman, ito ay nagiging partial o di buo na indulhensya sa ibang panahon ng taon. Ang taong nag-aalay ng indulhensya ay maaaring posibleng magpalaya ng isang kaluluwa mula sa purgatorio bawat araw sa panahong ito. Una, manalangin sa isang sementeryo. Pumunta sa anumang sementeryo at manalangin para sa mga yumao na kaluluwa. Isang halimbawa ay ang panalangin ng Eternal Rest, no, sa Ingles, na ginagamit ng mga Katoliko. At sa wikang Tagalog, pangalawa, bisitahin ang isang simbahan sa araw ng mga kaluluwa, ika-2 ng Nobyembre. Ayon sa The Manual of Indulgences, ika-4 na edisyon noong 1999, sa araw ng mga kaluluwa o ayon sa pagpapasya ng obispo, sa linggo bago o pagkatapos nito o sa solemnidad ng lahat ng mga santo, bumisita ng may debosyon sa isang simbahan o oratoryo at bigkasin ang Ama Namin at ang Sumasampalataya Ako o ang Credo.
Pangatlo, mangumpisal. Tumanggap ng sakramento ng kumpisal upang makamit ang isang plenaryong indulhensya, maging para sa mga abang kaluluwa o para sa sarili. Ang taong nagsisikap na makamit ito ay dapat na nakahiwalay sa lahat ng kasalanan, free from attachment. Kung ang kaluluwa ay hindi nakahiwalay, isang partial o hindi buong indulhensya ang ilalapat. Kailangan mo lamang mangumpisal ng isang beses sa panahong ito. Pang-apat, tumanggap ng banal na komunyon. At panglima, manalangin para sa Santo Papa. Iminungkahi ng simbahan na manalangin ng isang Ama Namin at isang Aba Ginoong Maria para sa Santo Papa. Hinihiling ng simbahan na kung maaari ang sakramental na kumpisal at lalo na ang banal na komunyon at ang panalangin para sa mga layunin ng Papa ay gawin sa parehong araw na isinasagawa ang gawaing may indulhensya. Gayunpaman, dahil hindi ito laging posible, dapat gawin ang mga nabanggit sa loob ng humigit kumulang 20 araw bago o pagkatapos ng pananalangin sa sementeryo. Kung nais ninyong makamit ang higit sa isang plenaryong indulhensya para sa mga abang kaluluwa sa purgatorio, dapat kayong tumanggap ng komunyon, bumisita sa sementeryo, at manalangin para sa Santo Papa sa bawat pagkakataon na nais niyong ipagkaloob ang plenaryong indulhensya. Ito ay dapat mangyari sa pagitan ng ika-1 hanggang ika-8 ng Nobyembre. Isang kumpisal lamang ang kailangan para sa lahat ng indulhensya hanggat natutupad ang iba pang mga kinakailangan. Ayon sa Katisismo ng Simbahang Katoliko, ang indulhensya ay kapatawaran sa harap ng Diyos ng parusang temporal ng mga kasalanang napatawad na, na nauukol sa sala. Ang isang binyagan, kung tumutupad ng mga kondisyong nakatakda, ay nagkakamit nito sa pamamagitan ng Iglesia bilang tagapag-ingat ng mga biyaya ng katubusan. Ang biyayang ito ay pakundangan sa pag-aalay at sakripisyo ni Kristo at ng mga banal. Ang indulhensya ay maaaring makamit sa pamamagitan ng mga panalangin at gawain kung saan inuukol ng Santo Papa ang indulhensya sa sino mang gagawa nito. Kaugnay nito, may mga kinakailangan ding matupad na kondisyon ang sino mang nagnanais magkamit nito.
Bukod sa partikular na gawaing inuukol sa ipagkakamit ng indulhensya, kinakailangan ang mananampalataya na nagnanais nito ay naipagdasal ang intensyon ng Santo Papa, nakapagkumpisal, nakapagsimba at nakatanggap ng banal na komunyon. Mula ika-isa, kaya ulitin natin, mula ika-isa hanggang ika-8 ng Nobyembre, ang mga mananampalataya ay maaaring magkamit ng indulhensya para sa kaluluwa ng yumao matapos dumalaw sa sementeryo o manalangin para sa yumao, dagdag ang mga kondisyong nabanggit. Ito ay isang napaka makapangyarihang paraan ng biyaya para sa ating mga yumaong mahal sa buhay. Isa itong dakilang pakikibahagi natin sa awa at habag ng Diyos para sa mga yumao. At dito po nagtatapos ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo at sana po'y nakapulutan po ninyo ng aral. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po niyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapagsusubscribe, pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga aming episodyong ilalabas sa hinaharap. At kung naibigan talaga po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring suportahan po kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay para sa inyo, ha? Hindi po ito para sa mga namatay. Pero maaari naman po ninyong isali sila o sa inyong mga intensyon. At sa ang pamamagitan po ng pagdodonate o pagbibigay ng donasyon ay pwede pong direct deposit sa aming BDO account o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan at maaari pong doon nyo ipadala ang donasyon, pero mas pinapaboran po namin yung GCash via bank transfer dahil diretso na po ito sa aming account. At bilang pasasalamat sa inyong pagiging membro ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org o kaya maaari rin po kayo magpadala ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com.
So hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At syempre, maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.